Ako nagtanong kung gaano na katagal, engineer, kasi po, hindi ba kung babalik tanawan po natin yung uh, kasaysayan ng pagdedeklara po ng mga typhoon signal ng PAGASA, di ba nag-evolve na po ito, no? Kasi nga din sa climate change, et cetera. Dati-dati po kasi, signal number one lang yan, number two, tsaka number three, remember?
<clears throat>
Opo. <clears throat> Opo, yes sir.
Yes, sir.
And then sa school, dati-dati po, usually pag signal number one, may pasok pa, no? Uh, bago signal number two, tsaka lang po nagdedeklara sa high school na wala pong klase. Anyway, ang aming pong uh, panayam na ito ay dahil nga sa nakapanayam namin kahapon si Secretary Jonvic Remulla. At sabi niya nga, panahon na raw para pag-usapan po ninyo ng D I L G, ng, <clears throat> ng N D R R M C, O C D, at maging ng DepEd kung kinakailangan na bang magkaroon ng pagbabago sa uh, mga anunsyo sa kawalan po ng pasok.
Opo.
Sige, so ito po ang aking premise muna para maintindihan po natin ang latag po ng ating pong uh, uh, diskusyon. Uh, sa ngayon, sir, ang umiiral po na DepEd policy ay yun pa rin pong dati na in-issue uh, noong uh, twenty twenty-two, no? Yung cancellation or suspension of classes.
<clears throat>
Dito nga po nakalagay, no? Guidelines on the cancellation or suspension of classes and work in schools. Kapag daw po may tropical cyclone wind signal one, two, three, four, or five by PAGASA, automatic po ito, no? Pag number one, classes, okay, uh, kinder ho to grade twelve, pati po A L S, automatic daw pong canceled. Sa number one, okay. Ngayon, apo, kal- kalimitan po, engineer, na nangyayari, kapag po number one, eh, umaaraw po naman.
Yes, sir.
Opo, at uh, wala pong uh, anuman pong hangin o anuman pong ulan.
Mm-hmm.
Pwede ho ba namin munang malaman po ang hugot po ninyo sa inyo pong pagdedeklara? Hindi po ito habagat ha, hindi pa ho pinag-uusapan ang rainfall warning dito.
Opo.
Kung hindi, ito lang po ang ating pong nakagisnan na na pagbibigay po ng anunsyo kapag po may tropical cyclone bulletin. Go ahead, sir.
Oo, tama po yun, uh, Manong Ted. Actually, yung sinusunod natin dati, tama nga po, yung E O, E O number sixty-six, yung panahon pa po ni late President uh, PNoy. Uh, yung signal number one ay preschool lang ang walang pasok. Subalit, naglabas nga po ang DepEd Order number thirty-seven noong twenty twenty-two na ang ginawa po ay simula signal number one, two, three, four, or five, lahat na po from kindergarten to grade twelve ay wala na rin pasok. Tapos cancel na rin po yung mga uh, local government units, yung mga yung mga lugar na nasa area ng signal number one. So malaki po talagang kaibahan nito. Kung titingnan natin, malaking kaibahan yung E O sixty-six saka DepEd Order number thirty-seven.
Mm-hmm.
So Gaya nga po ng napapansin ng iba, nag-raise tayo ng signal number one, maaraw pa talaga. So marami po yung palagi kaming pinupulaan, bakit daw uh, nag-suspend kami ng pasok. Ang ginagawa kasing basihan po itong DepEd Order number thirty-seven. Although, uh, kung titingnan natin, parang may pagkakaiba talaga. Malaking pagkakaiba nung dalawa, nung dalawang uh, kautusan na to. So, yung naman pong binibigay nating lead time, Manong Ted, eh, para makapaghanda. For example, thirty-six hour lead time. Wala pa talagang, wala pa talagang ano yan, halimbawa kung papasok ang bagyo. Wala pa po talagang epekto yan sa atin. Binibigay po natin yun para may sapat na oras kahit paano makapaghanda yung mga kababayan natin bago umpisang maramdaman yung uh, hangin na around sixty-two kilometers per hour yung pang signal number one.